Mami pares yan, no? Bago silang luto mga sisi. Oh. This bread daw sa kanya. Hello, hello! <laughs> Good day mga sisi! Natatawa ako sa kasama ko, nahiya mga sis. <laughs> Ayaw magpakita sa camera. Kasama ko si Joanna. O Joanna, bilisan mo, halika na. <laughs> Titingin kami ng merienda. Ano bang tawag dun sa ano? Searching merienda. Hanap kami ng <laughs> merienda mga sis. Tignan ko, tawa siya ng tawa, nahiya siya oh.
Nakakagulat ka kasi.
Magme-merienda haul tayo. Merienda haul ba tawag doon? Yung maghahanap ng merienda. <laughs> Ayun, kila ate. Ngayon na lang ulit ako napunta dito kila ate. Hi ate! Ano merienda mo? Turon? Ayan pala meron oh. Ano nakakahiya sis? Turon, saging, tsaka palabok ko. Tignan natin yung palabok niya. Ano to?
Lugaw.
Lugaw.
Lugaw, be.
Lugaw mga sis. Palabok oh, di ba? Freshly made palabok. Magkano yung palabok?
30 beshi.
Wala ka na yung mga tusok-tusok?
Wala na, nag-retired na ako ron.
Sarap ng palabok ni ate oh.
Yeah.
Natatawa ako, wag ka kasing tumawa, girl. Ayaw niya talaga magpasama sa camera mga sis. Masarap yung tinda doon ni ate. Doon kami dati bumibili ng merienda. Ngayon ko na lang siya ulit nadalaw. Ayan, meron din palang milk teahan dito mga sis oh. Ngayon na lang <laughs> ako napada. Doon tayo, halika. Nahiya talaga siya mga sis. Hindi na namin alam kung anong street na ito <laughs> dinadaanan namin mga sis. Saan na ba to? Anong street na ba to, be? Yung kasama ko wala ding alam eh. Kaya parehas kaming tanga-tangahan ngayon maglakad kung anong lugar na to. <laughs> Kakahanap ng merienda natin. Ito may burger. Magkano yung burger?
35 buy one take one.
Ha?
35.
35.
Buy one take one. May ano na yun?
Ah, buy one take one.
Lettuce pipino.
May gulay na. May gulay na pala. Ikaw? Masarap din yan, empanada. Kaso wala yung mga flavor nila. Ito may bago silang luto mga sisi. Oh. Anong flavor ito, kuya? Busy pa si kuya sa loob. <laughs> Walang tindera. Empanada, oh. Gusto mo ba yan? Meron doon, Angel's Burger sa dulo. Pero tanong natin yung empanada nila. Anong flavor ng empanada nyo? Ham cheese, hotdog, tsaka don't worry sa kanya <laughs> Ano ba yan? Bakit takot kayo sa camera?
Hindi naman.
Ano nga?
Cheese hotdog.
Oh, ano pa?
Tuna.
Tuna. Magkano yon?
Munggo. 10 pesos.
10 pesos isa. Natatawa si Kuya. Bibili na si Joanna. Cheese bread daw sa kanya. <laughs> Huwag ka na mahiyabi. Bumili ka na dyan. Ayan yung empanada nila, oh. Dito sa dulo, mga sis, may mamihan, no? Parisan pala to, mga sis. May 90 tsaka 85. Mami pares yan, no? Tapos dito, ano to? Ulam ba to? Ah, ulaman and sinigang. Ang lalaki ng ano nila dito, mga sis, oh. Pata. Mata ng, ay, mata pata. Layo na napadpad natin. Nakabili na kami, mga sis. Bumili ako ng turon. Si Joanna, cheese bread, tsaka itlog. Itlog na nilaga, <laughs> mga sis. Ang daming meriendahan doon. Gusto ko i-try yung mami nila doon, yung parisan nila. Tapos may nakita akong bago yung sinigang mata sa pata. Malaking pata siya, mga sis. Buto-buto siya. Parang ang sarap kumain doon. Asan ka na? <laughs> Yung kasama ko, oh.